Okay guys, mag-grass cutter po tayo mamaya. Kaya i-check po natin tong grass cutter pag gumagana pa po ba. Kasi matagal na po ito hindi nagamit eh. Check po natin yun muna yung spark plug. Dollar ini. Spark plug, okay ra. Ipadol kay Mick. Tanggalin po natin ito spark plug guys. Check lang po natin. Yun, malinis po. Pero linisan pa rin natin kahit malinis. Okay guys, malinis lang po tong ano. Hindi po siya basa. Tuyo po siya. So okay pa to, gumagana pa to. Pero linisan lang natin konti. Para walang sabit. May pang ano tayo, pang sungkit. Dami po kasi itong carbon guys. Kaya yung mga carbon-carbon, kailangan makuha. Okay na po to guys. Ibalik lang po natin. Kita mo, Mig. Ito. Balik lang po natin ito yung spark plug. Higpitan lang po natin kunti. Huwag tuduhan guys, baka masira yung thread. Tama-tama lang po. So ibalik po natin yung cap. Okay. Check lang po natin tong filter guys. Yun. Okay lang po yung filter, pero tuyuin po natin konti kasi may nahalong langis. Two stroke po kasi ito guys, kaya may halo pong langis yung gasolina niya. Tuti. Nilagyan po ng tuti ito. So check lang po natin tong, pakita mo ito.
Gumagana lang po yung stroke niya. Choke niya, choke. Ito po yung choke. Okay. So, open lang po natin. Kailangan naka-open yung choke guys kasi pag naka-close po yan, hindi po siya umaandar. So, balik po natin yung filter. Okay guys, ito po yung lagayan ng sukatan ng gasolina. So, lagyan po natin ng gasolina. Ito po yung level ng langis. Kunti lang po yung langis ilagay. So, lagyan natin ng gasolina para makita nyo guys kung paano ihalo yung langis. Mausok po tong grass cutter na to. Kasi may halo siyang langis eh, tuti. Ganyan po yung mga two-stroke. Yung 4-stroke kasi guys, pure po yung ginamit nun. Ubusin na lang po natin to, kunti na lang. Pure gasolina po yung ginamit nun. Kaya walang halo, wala siyang usok. Basta 4-stroke. Ito po yung ginamit natin. Advance SX2 2T. Tama-tama lang po yung langis guys kasi pag sobrang dami din yung langis, mausok masyado. Pero doon sa binilhan ko po nito, ang advice ng tindahan, mas maganda din yung mas madamihan kunti ng tuti kaysa kunti lang yung tuti na malagay kasi masira po itong makina niya. Kaya okay lang po kahit madamihan kunti. Basta mga lampas lang po dito mga 6 cm. No. 6 mm, I mean. Kunti lang po yan. Wala pang 1 cm po to guys. Ito, may pakita mo. Ilagay lang po natin itong gasolina.
Mabaho, Mig. Mabaho yung gasolina. Ayan po guys. Lagyan na po natin ng gasolina. Takpan na po natin. Linisan na po konti. So ngayon guys, subukan po natin paandarin. Kung umaandar pa po to. Kasi matagal na po to na hindi nagamit. Okay. Paandarin natin, Mig, dito, Mig. Pakita mo to, Mig. Ganun. So i-on lang po natin to guys. Switch on. Para may current po siya. Okay. Dito kami. Ganito po kasi ito guys pag matagal lang hindi nagamit. Yun. Yun, mandar na. Kaso hindi siya makahatak.
Okay guys, i-adjust ko lang po yung minor. Dagdagan po natin ng fuel. Kasi pumupurot po siya eh. Konti lang po. Subukan po natin paandarin uli. Baliktad po yung ano ganyan guys.
Cut mo na, Meg. Ayun po guys, umaandar po siya. Kaso lang, baliktad po yung sa lever niya. Yung low niya naging high, yung high naging low. So ipa-check up ko po to sa mekaniko guys kasi hindi ko po kabisado to kung bakit. Kasi okay lang po naman yung injector niya. Tine-check ko po yung carburetor, wala naman pong problema. Ito lang pong lever niya. So tingnan niyo po guys ha, i-on ko, paandarin ko ulit. Naka high po yan. Yung minor din na parehas una. Start mo muna, Meg.
So ayun po guys, matagal na po kasi hindi nagamit yung grass cutter ko, pero subukan po natin to mamaya gamitin. Pero okay naman po yung super, okay na po, okay lang po yung andar niya. Pero hindi din tulad dati na maganda yung minor. Kasi hinaluan po kasi ito ng misis ko ng ano eh. Ang dapat nito unleaded lang eh. Nilagyan po niya ng pula po na gasolina. So ang advice sa dealer po nito, unleaded lang po eh. Iwan ko kung tama ba yung pagkasukat niya sa langis. Pero sige lang po, subukan po natin mamaya guys kung maganda ba po yung putol ng ano niya. Yung sa damo o grass. Okay guys, kita-kits mamaya.